Three emoji pleading face, doe.
عروسات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار.
Three emoji pleading face, doe.
عروسات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lang po ako ng reaksyon dito po sa isang video na sinend sa akin na ikakasal ba ito? Na kung saan ay pinapatanggal ang niqab ng babae sa harapan ng maraming tao. Ito po ba ay alinsunod sa batas ng Islam? Okay. Mga kapatid, mga kabangsamoro, kung ang babae po ay nakaniqab, ang may karapatan lang po na tumingin dyan ay yung pong mag-aasawa sa kanya. Hindi po dapat ipapatanggal ng magulang ng babae o ipapakita niya sa public. Dahil ang inutusan po ng propeta sallallahu alaihi wasallam na makakita niya yung lalaki po. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, undur ilay, ilayha ma yad'uka ila nikahiha. Tingnan mo sa babae ang mga bagay na magdadala sa'yo para mapakasalan mo siya. So mali po. Kapag ang babae po ay nakaniqab, hindi po pwede sa magulang ng lalaki o sa magulang ng babae na ipatanggal nila yung niqab niya para makita po ng publiko po. Sa lalaki lang po, ang, ang lalaki lang po ang pwedeng tumingin dito kasi siya po yung mag-aasawa sa kanya. Mali po mga kapatid na ipapatanggal po sa public at mapapahiya po yung babae. Wala pong karapatan ang magulang ng lalaki na ipatanggal po yung niqab ng magiging asawa niya. Opo. Kung gustong makita ng magulang ng babae, halimbawa babae lang, so doon sila sa pribadong lugar. Sa private na lugar, halimbawa yung gusto makita ng nanay nung uh, uh, babae, o kapatid niya, mga babae din, na kamag-anak ng lalaki, so wag sa public. Kasi labag po sa batas ng Islam na ipapakita sa public tapos uh, hindi naman ninyo karapatan yun. Dahil ang may karapatan nito yung lalaki po. So sana maging aral ito sa mga kapatiran natin na sana uh, mag-aral po yung mga kapatiran natin, yung mga kabangsamoro, na ikaw na lalaki, kung gusto mo pakasalan yung babae, dapat tingnan mo muna yung tunay niya mukha. Hindi yung titingnan mo sa araw ng kasal o pagkatapos ng kasal. Mali yun. Kasi baka mamaya magbago yung isip. Dapat bago ang kasal, tingnan mo na muna. Yun ang utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Undur ilayha ma yad'uka ila nikahiha. Tingnan mo na siya bago ang kasal. Sa harapan ng kanyang mahram, sa kasama ang kanyang mahram, kasama ang kanyang tatay, ang kanyang wali, kapatid na lalaki, ipakita sa iyo ang kanyang mukha. Kung magugustuhan mo siya o hindi, dapat ganun. Ikaw lang na lalaki.
O pwede mong isama yung nanay mo para makita yung uh, babae na gusto mong pakasalan. Pero yung sa public at uh, pipilitin siyang patanggal, ali, uh, hindi po ito alinsunod sa batas ng Islam. At karapatan po ni sister na hindi niya po ipa- ipakita ang mukha niya. Kung sa public po, ipapabukas sa kanya ang kanyang mukha. Kaya nga dapat mga kapatid, sa kasal, hindi naman talaga obligado na yung babae nandun mismo sa kasal. Ang magpa, ipapakita lang talaga sa public, na ipapakita na ikakasal, yung lalaki lang talaga. Hindi naman kasi kailangan yung babae nandun. Pwedeng babae, uh, ipapakita na lang sa mga kamag-anak niya mga babae din na o sa mga after ng kasal sa kanyang mga mahram. Kasi kung hindi niya mahram magkakakita sa kanya, eh, iwasan na lang. Inuulit ko na ang babae hindi naman talaga obligado na kailangan nakapub, nasa public yan sa kasal niya. Opo, katulad ng nangyari na pinapatanggal ang niqab niya, which is hindi po yun alinsunod sa batas ng Islam. Sana uh, huwag nang mangyari ulit yung ganito na ipapatanggal ang niqab ng babae sa public, sa public, sa publiko na hindi naman ito kailangan gawin. At hindi po no, hindi po karapatan po ni sister na tumanggi po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.